Umarangkada na ang swimming competitions ng 11th Asian Age Group Championship sa New Clark City Aquatic Center sa Capas, Tarlac. Balikan natin ang naging resulta para sa unang araw ng kampanya ng Philippine National Swimming Team. Si Daryl Oclares sa detalye.
Naging mailap man ang medalya para sa unang araw ng kanilang kampanya sa 11th Asian Age Group Championship, nagpamalas pa rin ng kahangahangang performance ang Philippine Junior Swimming Team nitong Lunes. Matapos ang preliminary round, higit 20 Pinoy tankers ang nabigyan ng pagkakataon na lumangoy para sa inaasam na medalya. Muntik nang makakuha ng podium finish sina Heather White para sa girls 400-meter freestyle at James Ray Michael Ahido sa boys 200-meter individual medley. Pero kinapos si White at Ahido na parehong nagtapos sa ikaapat na pwesto, ang pinakamataas na ranking sa lahat ng mga lumangoy para sa Pilipinas sa unang araw. Sa kabila nito, hanga pa rin si 3-time Olympian at 8-time Southeast Asian Games gold medalist Akiko Thompson Guevara sa ipinakitang husay ng mga Pinoy na swimmers. Anya, marami pang pagkakataon ng koponan para makapagbulsa ng medalya.
Oh, I believe there's always hope. Yes, I'm hoping and praying that we will medal, and I think it is possible.
May ibinigay din na payo si Akiko sa mga binansagan niyang susunod na henerasyon ng Filipino swimmers.
Two things: dream big, but also put in the hard work. Kasi it's not a, it's a hard road, lots of tears. But if kung itutuloy, if this is really what they want and their passion, then put in the work that's required of it.
Matapos ang unang araw ng kompetisyon, magpapatuloy ang kampanya ng ating mga Pinoy tankers hanggang sa Huwebes upang tangkain na makasukit ng medalya para sa Pilipinas. Mula rito sa New Clark City Aquatic Center sa Capas, Tarlac, Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.